Magandang araw, maglulupa. Alam niyo po ba, mga kalupa, kung bakit talagang sa panahong ito, itong taong ito ng 2025, ngayon po ay July. Kaya po totoo lang nadidismaya po ang mga maglulupa pagdating po ng pagdidispose po ng aming produkto dahil naranasan nga po namin itong nakaraang dry crop, second crop na medyo mababa po yung kuha ng aming bilad na palay. Tapos nag third crop po kami dahil medyo maaga po kami nag-ani nitong nakaraang dry crop. Kaya po naglakas loob kami mag third crop. At doon na nga po namin naranasan na yun nga pong ating aning palay eh talagang halos wala, halos bumili pa nga eh. Nabili po naman yung iba pero sobrang napakababa po ng presyo. Halos hindi pa maisampa yung naging puhunan, mga maglulupa. Kaya po talagang hindi po ninyo maiwala sa mga kagaya po namin magsasaka na madismaya. Kasi nga po'y nung mabalita po na ang presyo po ng bigas na in-announce ng ating gobyerno na 20 pesos, ang tingin po naming mga maglulupa at magsasaka ay ginamit po ito ng ating mga traders para pabagsakin po ang presyo ng aming produkto. At hindi po mawawala sa aming isip na yun po ang dahilan kaya po kami sa oras na to ay nagdudusa. Kaya sobrang hinanakit po talaga. Yun naman po ang totoo. Hindi po natin pwedeng itanggi. At totoo namang nararamdaman po ng bawat isa po. Lalo't higit po dito po sa aming probinsya ng Mindoro Occidental, noong nakaraang taong 2024, ubos po ang baboy namin nung panahong yon. Dahil po nagkaroon po kami ng ASF. Kaya po ang lahat ng baboy po noong 2024, inilibing po lahat halos nung panahon ng June and July. Kaya po talaga pong dagok na dagok po kami. Ako po personal, ang nailibing ko pong baboy nung panahong yon, nung July, nung last year, 80 baboy, mga maglulupa. Kaya talagang kung mararanasan pa po natin sa susunod pong taong ito, na ang produkto naman po nating palay ay talagang babagsak ng sobrang mura ang presyo, ay talaga po namang napakahirap tumanggap ng katotohanan na kami pong mga maglulupa, mga magsasaka, ay magdudusa po.
ng totohanan pagdating po sa pagdidispose po ng aming mga produkto. Sa oras pong ito ay ang pagbababoy po ay halos hindi makapag-umpisa dahil nga po nang natatakot pa yung iba. Bagamat ako po ay meron akong eksperimentong ilang dalawang piraso na ngayon po ay inuumpisan, pero yun po ay baka sakali. Kaya nga po itong aming permanenteng hanap buhay na pagsasaka ay hindi po naman pwedeng itigil, mga minamahal na maglulupa. Kaya nga po tuloy-tuloy pa kahit pa iniisip po natin ngayong susunod na wheat crop na ito ay baka wala pa rin presyo ang ating produkto.